Ay mga katropa! Magandang umaga. Yan, pasada tayo. Hatid ko na yung dalawa doon sa paaralan nila. Sa tapon. Go muna tayo sa mga baboy natin mga katropa. Yan, bumili akong dalawa. Feeds. Purga muna natin yun.
A few moments later.
May bagsakan, nagpaano muna. Lakas ng ulan eh. Nandun sa tricycle. Yan po mga katropa, yan, nakarating na kami. Basa kami tatlo, pati pasahero ko dalawa. May pasahero kami. Basa yung pasahero. Pagbalik namin doon sa bagsakan. Pero nahatid ko sila sa bahay nila. Pati ba, na Lloyd, basa.
Papa.
Yan, dyan na. Bakit papa? Ay, sulo. Yan, dara ikaw, day. Yun pala ano mga katropa, yung tindahan namin doon. Hindi namin pinapahan yun. Pinano namin yun. Pinatinda mo na sa tiyahin ko. Hindi naman tayo madamot. Pinainom namin kasi hindi pa namin ginamit. Kasi ngayong Sabado may ano, ngayong linggo may ibenta kami ni Glenn. Lechon baboy.
Unsa ma?
Isang linggo, isang beses.
Yani ora ay ma oy. Pagkuan ma.
So, pag mag-stay na si Jhoan doon, pwede na kami magtinda. Eh, init pa doon eh. Sobra pang init. Ngayon pa umulan. Diyan na, no? Ulo, oy, oy. Gimingaw siyang papa. Gimingaw po sa mami nila, kuya.
The next day.
Kung mga katropa, magandang araw mga katropa. Yan, nag-ano ako ng tubig mga katropa.
Kasi walang masyadong sakay. Kaya nagpaano na ako. Naghanap ako ng nakontrata na magpaano ng tubig kasi walang agos doon sa ano, sa bayan, sa restaurant to eh. Nanguntak ako. 10 piso bawat isa ganito. Malayo to sa Kasate, dating inanuhan namin. Masyadong sakay kaya dumiskarte tayo mag-ano na ng tubig, mag-igib, maghanap ng ano, sino magpaigib. Nabuhos ko na yung pito mga katropa doon sa restaurant. Balik na naman ako doon. 7 piraso lang tong container. Ang iba. Lugi sa biyahe kasi malayo yun. Umuulan pa. Tayo doon. Basta kami kahapon pag uwi. <clears throat> Kami tatlo ni John Leon, John Lloyd. <sighs> Ano ako? Tayo sa restaurant mga katropa. Pero nagpaano sila sa atin pa rin. Sa IT.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Yan. Sana tayo. Maya, bili tayo ng baboy mga katropa para ibenta natin sa bagsakan bukas. Puntahan ko si Glenn maya. Ano nang magpambayad. Hati daw kami sa tubo. Litson baboy mga katropa. Ibenta namin bukas. Malaking baboy. Masadam na tayo. Maya pa ako. Araw na Sabado ngayon mga katropa, walang pasok mga bata. Bukas linggo eh, tabo. Bukas sa bagsakan. Bagsakan naman yung bintay. Yan po mga katropa. Yan, mga tanghali mga katropa. Yan, nahatid nga na ano, nahatid ko na yung baboy doon. Palitson para ibenta bukas sa bagsakan mga katropa. Binayaran ni Glenn. Tapos dinala namin doon sa ano, litsunan. Ibenta sa bagsakan bukas. Umagang umaga, mga alas 7 kami mag ano doon. Si alas 7:30 yung schedule sa ano, sa litson maluto. Malaki yon, 72 kilos.
Sana hindi kami malugi sa negosyo namin bukas. Hatid namin yung baboy kanina. Sama kami ni Glenn. Hindi lang ako nag-video kasi nagmamadali kami. Kasi masada pa tayo. Bukas pa tayo magbintay. Linggo na bukas. Sa bagsakan magbenta mga katropa. Punta ako pasahero dito sa bagsakan. Bukas, tinda kami dyan bukas. Dito yung pilahan eh. Antay ako.
The next day.
Katropa, yan ngayon na tumigil yung ulan mga katropa. Tapos na ako nagpakain sa baboy natin doon. Sa tapon. Uwi na tayo, bili muna tayo ng ulam. Kasi may tinda pa tayo bukas. Maaga tayo dito. Alas 5, alas 6, andito na tayo sa bayan bukas. Ewan ko kung sasama pa sila doon sa akin. Bukas. Bili muna tayong ulam. Hindi ako makauwi nito ah. Ulan ngayon tumigil, kanina pa to. Mga isang oras na. Pinabili lang ako ng ulam saglit. Eh, umulan na kagad. Hello guys! Ay. Katropa, nakauwi na tayo pero ano pa rin. Ulan. Basa tayo. Magbihis ako madalian. Aga pa kami bukas. Kabihis ko lang. Napasignal ako doon sa Nuway pa yan. Inabutan. Malakas na ulan pa rin. Humina na yun kanina eh. Uwi muna ako. Kain muna tayo. Luto si Jhoan ng ulam. Sa binili ko kanina.
The next day.
Po mga katropa, nakaumpisa na po tayo dito. Maglitson, 72 kilos to mga katropa. Sana maubos to. Ayan. Marami nang bumili. Aga kami dito. Si Jhoan, doon sa ano yan, dito yun. Pinaano ko muna si Jana doon. Kay John Lloyd, kami muna dito ni Julian.
Pila mo? Sa kilo? Kilo mo ha?
Ayun lang na mo kano ka kanang ubal dong kay.
Pila mo, ma'am?
Okay.
Mataga ka, nara po sa. Repo na sa ning. Kung ara ma'am o sa.
Mama, manama?
Yan. Mga bumili na. Dito kami sa bagsakan. Ayan, bagsakan. Malapit na lang na mga katropa. Kain muna sila tanghalian. So, higa na natulog. Bagsakan. So, marami pa. Malaki kasi ito eh, 72 kilos. Ayan. Bad news mga katropa. Yan, umuwi sila Jhoan doon sa Tapon kasi namatay daw si Lola ngayon pa lang. Yung mama ni Mama Susan. Ang dami pang tinitinda ko. Sayang naman ito eh. Ang dami pa oh. Namatay si Lola Kunsing eh. Pinalitaan ako ni, no, chat ako ni Raquel. Chinatan ako ni Raquel. Tapos pumunta rin tiyuhin ko dito. Sabi niya namatay daw si Lola.
Mula Jhoan umuwi. Pumunta kina Lola. Naglakad lang yung tricycle. Malapit lang naman tambakan sa bagsakan. Alas ko ngayong araw mga katropa, nahulugan pa ako ng itak kanina. Yung pang ano sa ano. Ito sa ugat pa naman. Oh. Grabing durugo to kanina. Nakuha ko sa mga gamit sa bahay nila Green kanina. Sa itak, bagong bili yan eh. Nahulog. Dito pa sa paa nahulog ko. Karating na pala si Camilo mga katropa. Eh, dito bumili sa akin ng kalahating kilo. Eh, nagmamadali sila. Eh, ano eh, tinawag ko. Bumili ng kalahating kilo. Eh, si Camille, eh, ano, dito rin. Niyakap niya ako.
A few moments later.
Kain muna lang kami dito. Muna kasi lakas ng ulan. Uwi kami doon kasi wala kaming bihisan dito. Ah, wala kaming, may bihisan pero walang ano, walang mga habol. Yung kumot. Ito na si Jana. Ito lang yung silak ng dala namin. Ulan, grabe.
The next day.
Mga katropa, magandang araw. Yan, lako tayo ng ano mga katropa, hindi naubos yung litson natin. Lugi pa tayo kahapon. Ayan, pinaksiw ko. Lako ko, pero may ano na tayo, may nabinta na. Marami na rin dito sa tapon. May punta ko sa bayan. Hindi naubos. Yan o. Lako natin to dito. Puntang palengke. Dito muna tayo sa mga tapon. Eh, sa bukid may bumili na doon. Doon ko to niluto kanina eh. Nakauwi kami kagabi. Sobrang lakas talaga ng ulan. Tapos tayo dito. Bumili. Tapon to eh.
Sa man
Paksera. Pila ka serve niyo?
Sara uy.